Mindanao. Mindanao Avenue, no? Caloocan? Talipapa. Alright! Nandito kami ngayon sa, ano, dito pala ako ngayon sa, ano, sa Avenue. Mindanao Avenue. Talipapa. Quezon City. Aking ang ayan po taga sa Mabao sa pa. Na rin po kayo nagtitinda dito?
Opo. Nasa
Saan po kayo na-demolish? Bakit po kayo Ay, po dito?
Diyan.
Ah.
Ay, pwede.
Ah. Uh, na-demolish na ano, sa ano?
Nasa ano eh. Sa siguro na ano,
Oo, oh, matagal na rin pala. No? Seven months na. Ayan po ang kanya. Da. Ayan, sir. Gano'n na po katagal yan? Nararamdaman nyo?
Taon na po. May higit limang taon na.
Ah, almost five years na.
Hmm.
Ah, ang dahilan po ng sakit ng balakang nyo?
Nalaglag sa truck.
Ah, nalaglag kayo sa truck. Okay. Tapos, nung nalaglag po kayo sa truck, ano po yan? Ah, uh, pinahilot niyo po ba?
Oo, kaso nga lang eh, parang hindi naman nakakuha.
Mm, ilang, ilang beses niyo po pinahilot?
Maraming beses na.
Mm.
Pero madalas massage.
Massage talaga. Hindi yung nakapokus sa ano, sa may balakang.
Ginagawa naman, pinapapokus ko rin naman sa balakang dahil
Uh, sa saan pong massage? Sa, sa mga spa?
hmm,
Mm, okay. Tapos, ang ngayon po, ang diferensya po ninyo, kapag, ano po, kapag naka,
nasobrahan sa upo, masakit na na kalahati, kalahating oras, sakit.
mga ilang minutes. Kalahati, ah, pag kalahating oras na nakaupo kayo, masakit na yung balakang nyo.
Hmm.
Ayun ang hininda nyo. Uh,
Kahit yung mga, mga ganitong upo, masakit.
mm, yung mga ganyan.
Ah, yeah.
Uh, sige po. Pero, ganyan po yung balakang. Papakita ko lang po yung balakang nyo, ha? Saan po banda dito, sir?
Dito.
Ah, ito. May ano, sir? May bukol na to? May nakakapa kayong bukol?
Hindi, wala akong idea eh. Masakit lang siya.
Ah, masakit lang siya.
Almost five years, no?
<laughs> Sa province nila yan eh.
Oo.
Nag-aaro talaga ng mga bata eh.
No, oo, sabi nga doon sa probinsya. Eh. Taga ano din ako eh, Mambusao din ako eh.
Kaya, uh, yan, kahit ganyan pisil-pisil lang, masakit yan yan.
Mm. Pero ito po, pag ano po, pag sumakit na po itong balakang nyo, konektado po sa ano nyo, sa paa nyo. May ano din, may kirot manhid, oo.
Mga manid. Opo.
Gagawa natin ng ano, uh, paraan. Okay. Yung tinutusok ng karayom.
Hmm.
Sa mga ano yun eh, sa mga, pwede sa mga stroke.
Mga alog-alog din eh.
Uh, <laughs> Huwag muna po kayo magpapatuyo ng pawis sa balakang ha.
Kahit mga kuryente ako eh.
Kaya pag nagde-drive po kayo.
Madalas nga po eh. Na, napansin ko yun, kahit magmamaneho lang ako, nasa loob naman ako ng sasakyan, pawis yung balakang ko.
Mm. Oo.
Gagawin ko lang siguro lagyan ko dyaryo, no?
Hindi po, ano na lang po, ah, uh, ket po lang.
Nakatakot yun ah.
Mm.
Nakatakot yung buto na yan.
Ito.
Hmm. Naalala ko dati eh. <clears throat> Diyan ako tin tinuruan ng anesthesia eh. Diba?
Na, na ano?
Kapag naanohan ka ng anesthesia dyan sa buto na yan, para mawalan ka ng
One.